Ayan po, matatagpuan po natin sa Batangas. Ito po ang karagatan ng Batangas. Ito po ay nasa harapan lang ang aming bahay. Ito po ay Batangas City. Ito pong buong karagatan na to. Napakaganda po ng panahon ngayon dito sa Batangas. Good morning, good morning everyone. Ayan po, napakalinaw ng tubig. Napakaganda ng panahon ngayon. Ayan, nandito po ako sa tabing dagat na location po na nasa harapan po lang ng bahay namin. Ito po ay medyo malakas ang alon. Hindi naman ano, medyo ano lang, kasi dahil ng hanging habagat. It's normal na po yan dito sa amin na pag August, ganito talaga. Matatagpuan po natin dito ang mga pier. Ayan po ang isang pier dito sa Batangas na pag-aari po ng isang Chemicals of the Philippines, Kim Oil. Yan po ang tinatawag na pag-aari ng Kim Oil. Ito pong pier na to. At yan po, may barko po doon sa kabila. Yan po ay nagkakarga ng mga langis na dinadala sa ibang bansa. Ayan. Even though na dito po ay may pier sa amin, ay matatagpuan nyo po naman ang napakalinaw. Makikita nyo po naman ang napakalinis na tubig. Yan, katulad niyan po, makikita nyo po na sobrang linis, sobrang linaw ng tubig. Ayan, yan po ay pinangangalagaan ng aming barangay dito sa Pinamucan. Hi, Sunny. Good morning. Sarap naman dito, oh. Ang linaw ng tubig. Ayan, napakalinaw. Ayan. Napakagandang tanawin. Ayan, yan pong barko na yan ay makikita nyo po ay yan po yung barkong nagtutulak ng mga barkong malalaki. Tinatawag po yan na tugboat. Pag may dumadating pong barko, yan po ang nagtutulak papunta dito sa pier. Ayan po ang talian ng barko. Yan po tinatali yung mga barko. Diyan. Yan. Yung mga kulay orange po na yan. Yan po, tinatali ang mga barko habang nagkakarga sila. Parehas dun po nung, ayun po. Parehas niya nakatali po yan. Yan po ang mga nagtutulak. Ang mga barko po ay nag-stay dito ng 2 days para sa pagkakarga nila. Ayan. Iba, ito pong buong karagatan na ito na natatanaw nyo is karagatan po ng Batangas City. Makikita nyo po doon banda. Doon po ang Batangas Pier. Ayan po ang Batangas Pier. Papunta pong Mindoro, Marinduque, Romblon, Caticlan. Diyan po tayo makakakuha ng pagsakay ng barko. Yan po. Yan po ang part ng Batangas City. Ito pong karagatan na natatanaw nyo, buong Batangas City po ito.
Ayan, doon po naman sa kabila, aano nyo po ang, ayan po ay planta rin. Karamihan dito po sa Batangas City ay mga planta. Makikita nyo, ayan oh. May mga tangke-tangke na yan. At ito po naman sa aming opposite ng aming dagat. Ayan po ay Mabini, Batangas, tsaka Anilao. Yan po Mabini, yung bundok na po yon, Mabini, Batangas. Ito po ay Anilao, Batangas. Doon po naman yung matatagpuan ng magagandang beaches sa Anilao at sa Mabini, Batangas. Yan po, nasa opposite po namin lang yan. At doon po matatagpuan din niyo po, marami pong beaches dito sa Batangas City. Kaya kung gusto niyo po pumasyal dito, napakaganda po ng tubig. Imaginein po dito sa amin. Ano to po, residential area. Pero napakalinaw po ng tubig. Ayan. Kung tutuusin, eh, malapit kami sa pier. Ayan. Pero napakalinaw ng tubig. Imagine nyo, ay pakita ko sa inyo ang super linaw na tubig. Ayan po. Talaga po makikita nyo. Ayan. Kita nyo. Bababa ako ng isang hagdan. Para ako'y pumunta sa tubig. Ayan, napakalinaw po ng tubig. Di ba guys, makikita nyo ang napakalinaw na tubig. Ayan. Kaya po makikita nyo yung mga bato. Ito po, ganito pong klase ang bato dito sa amin. Ayan. Ayan po yung ano, hindi po dito buhangin pero bato na maganda. Yung puti at itim na bato. Ayan, napaka ano, yung parang inilalagay siya sa ganyan, no? Ganyan po, oh. Ganyan. Ganito, parang siyang pebbles. Ano ang tawag dyan sa bato na yan? Ayan. Ayan po, oh. Ayan. Napakasarap maligo dito. Ayan. Tignan niyo po, napakalinaw ng tubig. Kung gusto niyo pong bumisita dito sa amin, ayan, libre na po ang paliligo sa dagat. Sa sobrang ganda ng tubig. Ayan. Guys, kung gusto niyo pong maligo, ay pumunta kayo dito sa amin. <laughs> Libre. <laughs> Libre ang ligo. Ayan, di ba? Ang ganda, napakaganda, napakalinis. Lalo na pag high tide. Ito po ay residential area pero napakaganda po ng tubig. Dito po ay walang nagtatapon ng basura. Disiplinado ang aming barangay sa mga bagay na ganyan na pinapangalagaan po namin ang aming karagatan dito sa Batangas. Ayan. Napakalinaw. Ayan. Ang ganda ng tubig, di ba? Ayan. Yan pong orange na yan, yan pong pinagtatalian ng barko. Napakaganda ng panahon. Napakaganda ng panahon.
Ganda. Ang sarap pakinggan ng ano ng tubig, no? Ang linaw, ang sarap maligo. Pero ako matagal-tagal na ako nang hindi nakakaligo ng dagat. Takot kasi ako mangitim, guys. <laughs> Takot mangitim. Mahal ang pampaputi. <laughs> Hindi, medyo ano lang. Gusto ko na nga maligo siguro mamaya maliligo ako ng dagat. Napakaganda po. Ayan. Yan po yung mga bangka na ginagamit nila sa pangingisda. Panghuhuli po ng isda. Ayan. Matatagpuan niyo po dito. Ayan, yung mga bangka na ginagamit manghuli ng isda. Ayan po. Dito po kahit ganito po guys, alam niyo po dito sa amin, thanks God naman at kami po kahit kami ay nasa ganitong sobrang lapit po namin sa dagat, hindi pa po kami nakaka-experience ng masamang tragedy sa dagat. Like yung pinapasok ng tubig. Hindi naman po awa ng Diyos. Hanggang dyan lang palagi ang tubig kahit bagyo. Ayan. Napakaganda ng tubig. Ayan. Oh. Yan pong alon na yan, eh, okay lang po yan. Dahil pag ganyan pong, tingnan po ang linaw, oh. Diba? Hindi na po kami pumupunta sa mga napakaganda ang linaw ng tubig. Oh, ay! <laughs> Basa na naman cellphone ko. Ha? Baka madulas. Baka daw ako madulas. Sabi ng aking kapitbahay. Ayan. Apo ni Mamay. Ang ganda ng pangalan ng bangka, oh. Apo ni Mamay. Ayos. Yan po yung mga ginagamit nila sa panghuhuli ng isda. Ayan. Ayan sila, oh, nanghuli sila ng isda. Tingnan natin kung may huli silang isda at tayo bibili ng isda. Bibili tayo ng isda. Pupunta ako doon para magtingin ako kung may huli silang isda kasi nanghuhuli sila ng isda. Nanghuli sila doon. Ayan. May huli kayo? May huli? Ayan, tinatahulan ako ng aso.
Atin pong, ayan po, residential area po to. Ay. Shh. Shh. Ayan, yan po yung mga ginagamit na. Ito pong boat na to, ginagamit po yan sa pagtatali ng barko. Titingin ako ng isda kasi medyo matagal-tagal na rin ako hindi nakakain ng isda. Dahil sa mga tagbagyo, malakas ang dagat, walang nanghuhuli. Pero ito, nakahuli ako ng isang nanghuli ng isda. Tingnan natin kung may mabibili akong isda. Ayan po. Ang ganda ng dagat, di ba? May huli kayo? Benito, may huli? Ah, ba't kaunti? Hindi mo dinamihan. Ah, kasama ako manghuli. Dadami ang huli. <laughs> Talaga? Teka, ako bibili ng isda. Ayan. Bibili po ako ng isda. Ayan, may huli daw silang isda. Ayan. Huhuli tayo. Bibili tayong isda. Ayan. Yan po, ganyan po sila, oh. Bayanihan sa pagbuhat ng bangka. Diba? Ayan. Ganyan po dito sa amin. Matitikman nyo ang mga masariwang isda. Mga sariwang isda. Ayan po. Tingnan ko po kung ano mga huli nila. Ayan. Ayan. Tulong-tulong po sila magtaas ng bangka. Tingnan ko yung isdang huli. Tingnan natin kung anong nahuli nilang isda, guys. Okay? Sandali. Ayan. Ayan. Tingnan ko po yung huli nilang isda. Aray! Yeah! Ah, ayan. Napakasariwa. Kakatuwa. Ayan o, huli nila. Ayan o. Yan po yung huli nila. Ayan, talagang sariwang-sariwa. Grabe. Diba? Bibili ako ng isda. Ayan, kinuha ko na yung isda. Ayan po, oh, napakasariwa po ng isdang huli.
Ayan po yung isda. Oh, talaga pong sariwang-sariwa yung galunggong. Parang untang ah. Ayan. Hindi tamban, galunggong. Maganda. Oh. Galunggong. Pabili. <laughs> Pabili. Bibili, wala ng kwarta. Pwede naman dito ang utangin, mamaya ang bayad. Hindi lang pwedeng utangin ng matagal.
Pwede ba credit? May credit card.
<laughs> Ayan.
Kalahati lang akin.
Wow. Pwede kang piliin. Ayan po, tingnan niyo po yung isda dito. Grabe, sariwa-sariwa.
Kaya tamban.
Grabe. Wala kang tulingan. Ayan. Bibili po ako ng isda. Ay, may tulingang maliit. Nasaan na yung sa akin? Ayan po, napakasariwa po ng isda.
Oh, ganda. Ang klaro, galunggong mo pulang buntot na dami. Oo, ay kahapon pa po. Hapon ng hapon.
Ako po'y pipili ng aking isda na bibilhin. Ayan.
Tawid, tawid. Walang kaskas.
Napakasariwa po ng isda. Look.
Ay, kuha lang kung makakabot, ay mag-uulam din.
Ay.
Huwag mo na bed. 70 lang. Ala, ang dalang pa rin. Tatay, 70 lang. Ala, ang dalang pa rin.
Diyan na sa akin. Ayan. Ulam lang namin kapitan namin tanghali. Ayan po yung isda kong nabili. Ayan.
Kano rin tiben yung galunggong?
240, ah, 220. Ah, nasa plastic. Wala plastic.
Magkano kilo?
220.
Ito lang sa akin.
Kuha Kuya Bong.
At ako na, ako na, ako na. Anong oras na?
Mag-alas 8 na.
Pag-alas ka. Ilan wala pa.
Lalaot pa kayo ulit.
Alam hindi, bukas na.
Kaya?
Mga bata.
220 daw ang kilo. Ari aking isisigang mamaya.